Akalain nyo, yung mismong ampun pa ang model natin. At yung ampun na yun, siya pa ang tutulong sa atin para pabaksakin ang negosyo nila. Ano bang gagawin natin, ate, talaga? May plano ka na ba?
Dapat, yung sa Eliana paghigpitan. Dapat lahat ng kilos niya alam natin. Nako, mahirap nang maisahan tayo, no? At hindi siya pwedeng mabawi ng mga Cascabel. Hindi.
Ano ba yan? Ewan ko sa inyo. Lahat na lang kayo pinag-aagawan si Eliana. Ano bang meron siya?
Alam mo, Margarita, tumigil ka nga dyan. Alam mo sa lahat ng to, ikaw ang magbe-benefit. Lalo na pag lumago yung negosyo natin. Kapit lang tayo sa swerteng dala ni Eliana dapat.
Tsaka sa lahat ng tao, ah. Si Eliana pa. Si Eliana pa yung makakatulong sa atin. Si Eliana na ampon at apo ni Eddie Cascabel.
Lolo ni Eliana si Sir Eddie? Eliana, totoo ba? Lolo mo si Eddie Cascabel?
Opo, Mang Eman.
Kung lolo mo si Eddie, sino mga magulang mo?
Hindi nga alam. Ampon nga lang siya ng mga Cascabel.
Totoo po yung sinabi ni Ma'am Nora. Ampun lang po ko nila Lolo.
Pero sakto ang edad mo.
Sakto saan? Ano bang pinag-usapan natin dito?
Hindi kaya ikaw ang nawawalang anak namin ni Isabel?